Ikaw ba ay isa sa mga mahilig kumain sa mga eat all you can o kaya naman sa mga samgyupsal? Dahil kung ganoon ay puntahan natin ang isang kainan dito, dito sa S M Legazpi City na ikaw na lang magsasawa dito. Dito lang yan sa Tong Yang Plus. At dahil nga birthday ng asawa ko, dito kami nag-celebrate ng birthday niya. Dahil isa sa mga advantage dito ay libre ka kapag birthday mo. Pero bago pa nga ang mga ganap na yan, in-unbox ko muna sa asawa ko ang birthday gift ko sa kanyang helmet. Dahil isa ito sa mga gusto niya. Half face helmet nga lang yan ng Evo, tapos madami pang freebies na sticker at may pa-t-shirt pa galing sa Team Graffiti. Siyempre tuwang-tuwa ang asawa ko dahil mas gusto daw niya yan kaysa full face helmet. Balik nga tayo sa usapang pagkain. Pagkatapos nga ng mga ganap na yan ay nagbiyahe na kami papuntang S M Legazpi. Nag-commute nga lang kami dahil di na kami kasya sa motor. Medyo nasusuka pa nga ako dahil sa di na ako sanay sa pag-commute. Matapos nga ang ilang oras sa biyahe ay nakarating na kami sa S M Legazpi City dahil dito makikita ang Tong Yang Plus na kainan. seven hundred plus pala ang bayad dito at eat all you can ka na. Makikita mo naman talaga dito na bahala ka na kumuha ng kakainin mo hanggat sa maubos mo. Kaya sa sobrang excited ng asawa ko, hindi talaga nagpipigil na kumuha ng mga pagkain. Makikita mo din dito na may mga luto na at mga hilaw pa na ikaw na bahala magluto. Ang isa sa mga napamangha sa akin dito ay itong mesa na may luto ang diretso. Sabi ko nga sa asawa ko, baka pwede namin itong iuwi. At isa pa sa mga kagandahan dito ay kakantahan nila pag birthday mo. Kaya nag-request din ako sa kanila na kantahan din nila ang asawa ko dahil birthday niya. Tuwang-tuwa pa nga ang isang crew dito habang nag-video ako at may pa-cake pa nga sila na ibibigay.
At para naman may memories, nagpa-picture pa nga kami sa isang crew dito. Talagang ikaw na rin makapagsabi na napakaganda ng serbisyo nila dito.
Habang tumatagal nga, medyo nabubusog na nga ako dahil sa dami ng pagkain. Sabi nga ng asawa ko, sulitin daw ang bayad dahil lugi ka kung kunti ang kakainin mo. Kaya hindi nakapagpigil ang asawa ko, kaya halos na lang lahat tinikman niya. Dito mo na siguro makikita lahat ng pagkain na gusto mo at may mga dessert pa sila. Kaya one to sawa ka talaga. After nga namin kumain dito sa Tong Yang Plus, ay dinala ko naman ang anak ko dito sa Kidzona dahil napuboring na daw siya kakapanood sa YouTube ng mga ganito. Kaya sabi ko nga sa asawa ko, dahil hindi namin siya sa ganitong lugar para mag-experience niya ang mga ganitong bagay. Hanggang dito na lang ang video ko, at kung nagustuhan mo ang mga video ko, huwag mo kalimutang i-like at i-follow ang page ko para update ka sa mga bagong video ko.
Tara na at lahat kayong sumama, tumuklas tayo ng iba't ibang lugar na kakaiba at saka kaaya.